Ang signal ay naimbento upang matugunan ang pangangailangan ng tao na magpadala ng impormasyon sa malalayong distansya. Mula sa sinaunang panahon, ginamit ang usok at apoy bilang mga senyales. Ang tambol at busina ay naging mahalaga sa mga komunidad para sa mga babala. Sa mga hukbong dagat, ang flag signaling ay ginagamit upang makipag-ugnayan sa malalayong barko. Noong 1700s hanggang 1800s, umusbong ang optical telegraph na gumagamit ng mga tore at visual code upang magpasa ng mensahe. Sa 1830s, naimbento ni Samuel Morse ang electrical telegraph na gumagamit ng kuryente at Morse code para sa mabilis na pagpapadala ng mensahe. Noong 1890s, ipinadala ni Guglielmo Marconi ang unang wireless signal gamit ang radio waves na nagbigay daan sa pag-unlad ng radyo at telebisyon. Sa kasalukuyan, ang digital signal ay ginagamit sa mga cellphone, internet, Wi-Fi, GPS, at satellite communication. Ang signal ay nag-evolve mula sa simpleng usok at tunog patungo sa mas komplikadong digital systems. Ang digital signal ay naka-encode sa binary code na binubuo ng 0 at 1. Sa cellphone, ang mensahe ay i-convert sa digital signal at ipapadala sa cell tower. Yung tower ay nagpapasa ng signal sa network provider bago ito makarating sa tatanggap. Sa Wi-Fi, ang router ay kumokonekta sa internet at ipinapadala ang signal wirelessly. Ang cellphone ay may Wi-Fi chip na kumokonekta sa router at ang request ay i-convert sa digital signal. Kapag natanggap ang data, ibinabalik ito sa digital form at ipinapakita sa screen. Mga teknolohiyang ginagamit sa proseso: modulation para sa conversion ng data, antena para sa pagpapadala at pagtanggap ng signal, at protocols tulad ng Wi-Fi at 5G para sa epektibong komunikasyon ng mga devices. Kung nais pang malaman ang iba pang detalye tungkol sa signal, handang magbigay ng karagdagang impormasyon.